Nakapanaginip ka ba tungkol sa isang aso? Hindi mo ba alam kung bakit mo ito napanaginipan? Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito ay ating aalamin ang iba't ibang uri ng panaginip tungkol sa aso. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Ang aso sa panaginip ay may kinalaman sa pagkakaibigan, katapatan, proteksyon, instinct at bukas palad. Ang aso ay kumakatawan sa iyo o sa isang tao sa iyong buhay na may katangian nito. Kung baga, ang aso ay isang kaibigan o kapamilya na gusto mong protektahan. Halika, samahan niyo ko at alamin natin at tuklasin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng panaginip na aso.
Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button at bigyan mo na rin ng like ang videos na ito. Maraming salamat!
Number one. Panaginip na friendly ang aso sa iyo. Ito ay isang sign ng katapatan. Napapaligiran ka ng mga taong tapat sa iyo at nag-aalala sa iyo. Ang presensya nila sa iyong buhay ay nagdudulot ng malaking kapalaran at kaligayahan sa iyo. Number two. Panaginip na ikaw o ang taong kilala mo ay kinagat ng aso. Ito ay isang sign ng pagkalito. Ikaw ay mahaharap sa problema at walang komunikasyon sa iba o sa iyong kasosyo. Kung baga, makakaramdam ka na parang ikaw ay inaabandona. Number three. Panaginip ng ligaw o walang tirahan na aso. Ito ay simbolo ng kamalasan. Maaari kang maharap sa ilang kaganapan o problema sa kalusugan. Number four. Panaginip ng mga aso na umuungol sa likod mo. Ito ay isang sign ng pagkakanulo. May isang tao na kakilala mo ang ichichismis ka sa iba. Layunin niya na sirain ang iyong reputasyon at maging miserable ka sa iyong buhay. Number five. Panaginip na hinahabol ng ulol na aso. Ito ay isang sign ng oposisyon na ikaw ay makaharap sa pakikibaka na kailangan mong pagtuunan ng pansin at kailangan mo rin ng lakas upang harapin ang ganitong uri ng mga isyu o problema na paparating sa iyo. Number six. Panaginip na ikaw o kilala mo na pinatay o nasugatan ng aso. Ito ay isang sign ng trahedya. Maaaring maharap ka sa nakamamatay na sakit o karamdaman at maaari din itong malapit mong kaibigan o kamag-anak.
Number seven. Panaginip ng aso na dinilaan ang iyong kamay. Ito ay isang sign na magkakaroon ka ng maraming tagumpay sa trabaho o isang promosyon sa suporta ng kaibigan o koneksyon sa negosyo. Number eight. Panaginip ng aso na naglalakad patungo sa iyo. Ito ay masamang sign ng isang nakakalungkot na kaganapan o magaganap sa iyong buhay. Isang negatibong sitwasyon ay darating sa iyong buhay na tatagal ng mahabang oras bago madaig. Number nine. Panaginip ng aso na nakalabas ang ngipin na aatake sa iyo. Ito ay sign ng pagkakanulo. Magkakaroon ka ng mga kaaway. Maaari din na mayroon kang negatibong pananaw sa buhay na puno ng galit at kabiguan. Number ten. Panaginip ng asong pumatay ng ibang hayop tulad ng pusa, ibon at iba pa. Ito ay maaaring sign ng tagumpay o negosyo. Maaari din sign ng magandang balita na paparating sa iyo. Number eleven. Panaginip ng pakikipaglaro sa isang aso. Ito ay magandang sign na makikilala mo ang isang tao na kalaunan ay magiging matalik mong kaibigan. Number twelve. Panaginip ng aso na pinapatulog o natutulog. Ito ay isang babala na baka mabiktima ka ng pagnanakaw o pagsalakay sa di inaasahang pangyayari. Ito ay isang gulo na maaaring maganap sa iyong buhay. Number thirteen. Panaginip na namamatay na aso mula sa makamandag na ahas. Ito ay isang sign na hindi mo pinapahalagahan ang mga tao na malapit sa iyo. Kalaunan ito ay magiging isang panghihinayang. Number fourteen. Panaginip na naglalakbay ka kasama ang isang aso. Ito ay isang magandang sign na makakakuha ka ng maraming kaibigan at magiging matagumpay ka sa lahat ng mga iniisip mo sa buhay. Number fifteen. Panaginip na nakaharap ang itim na aso sa iyo. Ito ay isang masamang sign na makaharap ka sa kabiguan sa isang taong inaakala mo'y matalik mong kaibigan. Hindi magtatagal ay matatanto mo na iniiwasan ng taong ito ang mahirap na sandali sa iyong buhay at naghahayag ng masahol na impormasyon tungkol sa iyo. Ang atin pong mga panaginip ay may iba't ibang eksplanasyon base sa sitwasyon at kaganapan na nagaganap sa ating mga panaginip. Kung meron man po kayong panaginip na hindi nabanggit sa video na ito, maaari po kayong mag-iwan ng komento sa ibaba at susubukan ko pong sagutin ang mga ito. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na ito, huwag niyo po sanang kakalimutang mag-like at subscribe para ma-update po kayo kapag meron akong bagong upload na mga videos. Maraming salamat po sa inyong panonood.